Year.
Anong new stories to share mo sa ka- ka-chat mo kanina? May mga bago ba?
Kanina, wala silang ibang tinanong eh. Pero marami, marami. Lalo na sa taping ng Luna, ang dami mga bagong storya. Kasi syempre, bago yung mga kasama. Well, hindi naman bago. Bago yung mga experience namin. Lalo na sa location, as in, sobra. Tapos, ah, kahit puyat na puyat, hindi kami <laughs> natutulog. Napakaligalig pa rin namin.
Mm.
Nagtataka si Direk, ang ligalig-galig namin, madaling araw na. Ayun, basta ang daming, ang dami kong gustong i-share sana. Kaya lang, ikli, alam mo yung two to four, parang ang haba, ang ikli lang pala.
Mm. Okey.
<laughs> May gano'n.
Dati kasi ikaw yung naka-experience ng kulayan ng itim,
Mm.
Mm.
Correct.
ngayon si Bea.
Oo nga.
Kaya kanina parang naririnig namin kanina sa on air na parang na naalala mo yung Nita Negrita.
Mm.
Mm. Kaya lang ngayon, mas madali po yung makeup niya kasi parang spray nga.
Hmm, okey. Hindi gaya yun nun sa'yo, 'di ba?
Oo, papalit-palit. As in parang taping slash makeup test, gano'n.
Mm.
<laughs> Parang kasi hindi, kundi kahinayan ng balat ko.
Ay parang oo. May naalala ko pa nun 'di ba yung tinatanong pa kita kung mahapdi, yung nakita ko kayo
Hmm.
Mm.
nagte-test nun. Ngayon iba na yung inano kay Bea, nilutuan.
Opo, iba na. Alam na nila.
Pero triny mong ganunin din?
Ay, hindi na.
Hmm.
<laughs> Kaya niya na yun. <laughs>
Oo.
<chuckles> Kumusta ang bagong love team niyo ni Derrick Monasterio?
Talagang hindi na.
Masaya, makulit. Nung mga unang eksena namin, ang awkward pa kasi nga hindi pa sanay. Pero tong mga huling, mga, lalo na pag umiiyak, ganun, nasasanay na rin ako.
Mm.
May kulitan na.
Mm.
Siya din, nag-improve na, in fairness.
Hmm.
Parang may kulitan na rin.
Ah.
Oo.
Uh-huh.
Hindi naman actually nawawala yung kulitan, kaya lang, kapag on set na, medyo serious na.
So nakita mo medyo kasi 'di ba ang kwentuhan nga noon si Derek yung parang pinaka ano, ang hirap i-motivate pagdating sa ma serious na eksena pero sabi mo nga ngayon parang
Hmm.
Oo, natutuwa ako kasi sa akin, nakikinig siya.
Hmm.
Nik- ewan ko, sa akin, pag sinabi kong, oh, ganito yung gagawin mo, ganyan, ganyan.
Mhm.
Na- nakikinig naman siya, natutuwa ako.
Mm. Ok pero since si Derek ang bago mong ka-love team and recently lang may Elmo ka, so sino sa kanilang dalawa ang mas malapit ang loob mo?
Mhm, so nakikinig.
Sabi ko nga kanina, ano eh, parang yung sa amin Elmo sa tweets, hindi talaga love team eh, kasi wala kaming kahit isang
Hmm.
Oo.
eksena na parang masabing love team
Mm.
Hmm.
kami. Pero parehas naman po silang masayang katrabaho, parehas.
Hmm.
Pero mas matimbang ngayon sa'yo si Derrick since
Mhm.
Kasi mas nakasama ko siya ngayon. Kasi ang sa tweets, hindi na po masyadong, hindi ko na siya masyadong nakasama sa taping eh.
Hmm.
Magkaibang location po kasi.
Hmm.
Paano na si Joshua? Nagtatanong yung Joshua fans.
Oo nga, dito ang dami.
<chuckles> Mm.
Um, ano, ano pa na si Joshua?
Anong sinasagot mo sa kanila, dun sa mga tanong?
Hindi, ah, mm.
Wala, sabi ko, kasi nagtatanong sila kung okay kami ni Joshua. Sabi ko, oo naman, ba't naman hindi? Hindi na nga nagkikita, hindi pa okay.
Pero hindi mo nami-miss yung love team niyo ni Joshua?
Nami-miss, syempre. Syempre nami-miss ko. Kasi nga, um, iba rin yung kulit ni Joshua, ganun.
Tagal.
Pero syempre, may mga bagay na kailangan
Mm.
Oh, may mga,
Teka.
tanggapin.
oo, may mga kanya-kanya naman kayo.
At gumawa daw kayo ni Derek ng cover ng Someday We'll Know.
Oh my God!
<laughs> Oo.
Napabalita na! Ay, sorry.
Ba
Natuwa po ako kasi nung, nung kan- kanina, kaninang four A M, pinakita siya sa akin.
mm.
Nag-ano sa kanya yung SoundCloud na parang naka-reach ng download limit yung SoundCloud. Ibig sabihin, sobrang dami nag-download. Oh my gosh! Thank you so much! Ibig sabihin, hindi ko na siya mada-download. <laughs> Nakakatuwa.
Anong ano nun, kwento nun? Pwede mo ba kaming kwentuhan? Paano niyo naisip or
Wala. Yun yun. Mga ganun yung mga ginagawa namin sa taping pag walang gina... Kapag hindi pa kami nagte-take, ganun. Eh, lagi kaming kumakanta talaga. Eh, sabi, eh kung i-record kaya natin, ganyan, ganyan. So, tinry namin. Naban nga ako eh.
bakit ka naman kinabahan?
Eh, kasi naman, in fairness naman kay Derek, magaling siya kumanta, di ba?
Ngayon.
Baka, baka may magagalit, kaya ka kinakabahan.
Hindi, wala. Ba't naman magagalit? Sino namang magagalit? Si Debolas?
<laughs> At ang tawagan niyo sa Twitter ay best friend ni
Ah, ah, kasi yun yung tawagan namin sa Luna Blanca eh.
Um, kumusta ano, ka-eksena uh, si Camille?
Na yun.
Kasi hindi ka ba nape-pressure kasi si Camille from... Kasi sabi ni Camille naninibago siya kasi mga twins na yung kasama niya. Ikaw ba kapag nakaka-eksena mo si Camille?
Ah, nung umpisa po, nung umpisa na pressure ako, pero ngayon parang mas nasasanay na akong ka-eksena siya. Ngayon, mas parang at ease na akong ka-eksena si Ate Camille.
Ah, mas maraming eksena nga pala kayo ni Camille.
Ngayon, oo, sila ngayon.
Magkikita na kayo ni Blanca mamayang gabi. Ay, ni Luna.
Ni Luna. Mm.
Talaga? Yun naman
Yun yung airing.
Mamayang gabi na ba yun?
Yun yung airing.
Ah, oo, yun.
Hindi mat ay matutuloy ba yun? Parang hindi yata.
Secret!
Hindi yata matutuloy yun ang alam ko.
Secret! Siyempre, pag nakita, tapos na yung show, di ba?
Oo, parang hindi pa yata.
Eh, yeah.
Tapos na kagad,
Oo,
<laughs> Alam ko,
parang nakaka
tama, oo.
yes. Alam ko hindi magkikita.
Barbie, do you have plans in going back to school? Like, ah, home study, gano'n?
Nang nagsuschool po ako ngayon. Pero kung, kung sa regular school, syempre naman, kung pagbibigyan, kung may time, syempre.
Mm.
Kasi iba rin talaga kapag may mga nakakatsikahan kang ka-age mo.
Mm-mm. Yung regular class.
Kasi sa bahay, kapag ikaw lang mag-isa nag-aaral.
Oo. Pero nami-miss mo kasama yung mga classmates mo.
Oo naman. Sobra.
If ever given a chance na mag-back to school, halimbawa lang, so you want to go on a regular school.
Opo. Kasi mas masaya eh. Parang di, lalo na ang mamimiss ko yung high school life. Eh, yung pa-, parang yun yung
Oo,
No, yun yung
pinakamasaya.
oo.
pinaka-highlight. Mm.
May, pero ngayon, anong year ka na?
Grade seven po.
Ah, grade seven, so that's first year.
Ah, grade seven.
Oo.
Gumagana pa ba yung mga first year, first year? O grade eight
Hindi
Hindi, ah, etong
na?
na, grade
Hindi
year na to.
seven na.
pa, itong year
Grade
Itong year na
na 'to.
Etong,
eight na, di ba?
to.
oo.
Oo.
Mm.
Pero di ba nagka-culinary school ka?
Ay, hindi ko na po natuloy kasi nga gawa ng Luna Blanca. Si Joyce, tinuloy niya.
Ah, so nag ah, so nag-stop ka
Si Joyce.
Ah.
muna.
Mm-mm.
Ah, pero 'pag naging bakante ka ulit?
Oo naman, syempre. Gusto ko eh.
Mm.
Inggit nga ako kay Joyce eh. Meron na siyang alam na mga kutsilyo ko, hindi ko pa alam.
<laughs> Oo nga naman.
<laughs> Chili pa lang yun, ha?
Mm, may mga
<laughs> Anyway, Barbie,
Mm, kasi gusto mo mag-ano, mag magtayo ng restaurant sabi mo?
Oh, someday.
Someday.
Mm-mm.
maging business niya.
Pero hob hobby lang naman muna for the meantime.
Mm-mm, correct.
Anong gusto mong laging niluluto?
Pansit Canton. <laughs> Charot. Hindi, wala pa. ta- Natutulungan ko si ate dati na magluto ng mang, ng adobo, ng afritada.
Mm. Mm.
Natutulungan ko siya dati. Kaya natutuwa ako kasi halo-halo. Kasi dati nung bata po ako, hindi ako mahilig sa Barbie dolls eh.
Ay.
Mas mahilig ako sa mga luto-lutuan.
Magluto ah.
Hmm, luto-lutuan 'no.
So main dish talaga yung gusto mo or pastries or lahat gusto ah, pastries.
Pastries. Kaya lang sabi nila kailangan talaga mag-basic.
Oo nga. No, from flour, from
Basic? Oo.
Mm.
Chinese. Ah, Barbie, if ever na ma- natapos mo yung grade hanggang grade ten, no, yung
And anyway, <laughs>
Mm.
high school, college naman, anong gusto mong course naman? O diretso culinary na muna?
Oo, diretso culinary. Kung kaya kong pag, pagsabayin yung itong grade seven tsaka culinary after ng Luna, syempre, di ba? Kasi gusto ko, gusto ko na talaga matuto magluto eh.
Gusto mo talaga.
Kaya lang wala talagang time.
Barbie, ang ganda-ganda na ng samahan niyo ni Bea, di ba? Tapos, ah, hindi natin naiiwasan sa mga print. Siguro nababasa mo rin, ano?
Oo nga po.
Oo,
Actually, kayo lang po yung
Lagi kayong pinag
yun.
nagtatanong niyan eh. Okay, go!
Yun, di ba? Pero nabasa mo rin.
Opo, nababasa ko po.
Lagi kayong pinagsasabong parang oo.
Oh, yun. Ano nagiging reaksyon mo pagka yung pinagsasabong kayo?
Wala na. Ewan ko.
Nag-uusap kayo?
Hindi. Kasi paulit-ulit na nila tinatanong yun eh.
Hindi kayo nag-uusap ni Barbie?
Eh,
Nag-uusap kayo? Hindi actually, kapag nagte-taping kami, mean, dati, napag-uusapan namin na as in issue lang talaga.
Okey. Tama, hmm.
Pero ngayon, <laughs> kasi nasanay na kami.
oo nga naman. At
Kasi kapag pinansin namin na pinansin, nakakapagod.
Oo, tsaka pangkulay lang ng ano yun, pangkulay lang sa inyong
at at kayo
Correct.
dalawa.
at kayo naman ang nakakaalam ng friendship niyo kasi sa
Oh, yes,
Correct.
elevator magharutan kayong dalawa, 'di
oo.
<laughs> Naman.
ba? Parang hindi naman parang naka parang hindi naman totoo, <laughs> 'di ba?
<chuckles>
Um, siguro lang kailangan tanggapin lang dahil part 'yon, 'di ba?
Mm,
Oo, ng
Yeah.
bilang kayo ang laging
promo.
Mm.
Correct,
Ayaw mo yun, eh,
Correct.
pinagtatapat.
'di ba? Ma maiging meron kayong dalawa kaysa sa iba kayo tinatapat.
Naman.
Mm, mm.
Hmm.
Sa Luna Blanca, ano yung part na medyo nahihirapan ka? Sa mga eksena ba or meron ba?
Opo naman. Actually, yung pi- yung yung mismong character. Kasi, ang hirap eh. Kasi parang ang gusto ni Direk, sobrang angas talaga. As in, sobrang tumapang na si Blanca kasi parang siya na lang yung nasasandalan ni Rowena. So, as in, talagang sobrang bago, sobrang
Hmm. Oo.
Bagong Blanca.
nagbago yung character ni Blanca. Kaya mahirap. Mga kapuso at mga twins na katulad ko, namin ni Bea, sana po suportahan niyo po ang ikalawang yugto ng Luna Blanca. Nag-start na po! At uh, Mondays to Fridays po yan pagkatapos ng twenty-four oras, directed by Dominic Zapata.